Ano ang pagiging Katoliko para sa Pilipino? Tingnan natin ang kalagayan ng Katolisismo sa Pilipinas. Paano nga ba ito nagsimula? Halos apat na daang taon na ang nakalipas nang unang maibahagi sa ating kultura ang Katolisismo. Ngunit hanggang sa ngayon, ramdam pa rin ang pamumuhay nito sa ating lipunan. Bakit maaari niyong matanong? Maaari kasing ito'y dahil sa mahigit na apat na daang taon na iyon, tatlong daan taon dito, tayo napailalim sa batas at pangaral ng mga praile. Sa loob ng panahon na iyon, pilit nilang ipinaniwala sa atin na ang kanilang pamamaraan lamang ang tama. Pinilit nilang ipatupad ang paniniwalang ito, hindi lamang sa mga paaralan, kung hindi pati sa kanilang mga batas. At dahil roon, ay kahit na isang daan taon na ang lumipas, malakas pa rin ang natitirang bakas ng Katolisismo sa pamumuhay natin ngayon. Iilan na lamang dito ang mga pangalan ng tao na tila hinugot mula sa Biblia, tulad ng Maria, Joseph, John, at kung ano-ano pa. Isa na rin ang nakagawian nating pag-sign of the cross tuwing nadadaan tayo sa simbahan. Isa na rin dito ang patuloy natin pakikipaglaban na panatilihin ang luma nating mga simbahan. Katulad na lamang ng Baclayon Church sa Bicol, na siyang sinasabing pinakamatandang simbahan sa Pilipinas na itinayo noon pang fifteen ninety-six. Makikita rin ito sa ating higit na masaganang mga pista. At ang sa taon-taon nating pagsali sa mga nobena at iba't ibang mga pag-aalay. At sa tulong ng mga ehemplong yun, makikita ang lubusang pasyon at takot sa Diyos na mayroon ang Pilipino. Dahil na rin dito, ay masasabing malakas na panlaban ng Pilipino ang Katolisismong relihiyon. Sa kapanahunan ng paghihirap at pagdurusa, higit na binibigyang importansya ang pagmimisa at ang paghingi ng tulong sa Diyos. At sa kapanahunan naman ng pang-aabuso, ito'y nagiging instrumento para ang lahat ay magkaisa. Tulad na lamang ng napakita sa People Power Revolution. Muli, ang lahat ng iyon ay ang siyang sinasabing mga katangian ng pagiging Katoliko para sa Pilipino.